Hello po mga kasari, magandang araw po. So, ito nga guys, habang wala pang mga customer, di pa nagsidatingan yung ating mga customer, ipapakita ko muna sa inyo yung ating tindahan ngayon. At yan nga guys, may mga konti na lang dyan kasi nga inaantay ko pa yung order ko galing kay Puregold. Di ko alam kung ngayon darating o bukas. So, ayan. At ayan nga guys yung ating tindahan ngayon. So, ito nga pala guys, binili ko na lang to sa palengke kasi ilang beses ko na in-order sa Puregold. So, walang stock sila. So, ayan, pag wala talaga sa in-order natin, kailangan talaga natin maghanap, no? <laughs> Kasi sayang ang benta. So, ito nga yung ating mga sitcharia, may mga bungi-bungi na dyan. Ayan nga guys, kasi nga inaantay ko pa yung ating mga in-order. So, ayan guys, ayusin ko lang tong binili ko sa palengke. At bumili na rin ako guys ng Reno na 5 peraso. So, nabenta na yung isa kaya 4 na lang kasi nga inantay ko pa yung ating order. Yan. Kaya gagawa talaga tayo ng paraan kung wala dun sa in-orderan natin kasi sayang ang benta kung wala tayong stock na ganito. Kaya ayusin ko lang to guys at i-display lang natin ito para maganda tingnan ang ating tindahan at makita kagad ni customer na mayroon na tayo nito. Kaya i-display kagad natin para maganda tingnan pag madami guys, diba? Kasi nga ang natira na lang guys, ipapakita ko sa inyo. So, dalawa na lang kasi ang natira. Siyempre gusto natin na marami dyan nakasabit, kaya dagdagan natin para maganda tingnan. Kaya, ayan. Habang busy ako dito guys, ay mayroon lang akong konting ibahagi sa inyo. Kung gusto mo talaga na balik-balikan ka ng iyong customer, so gawin mo ito sa inyong tindahan. So guys, base ito sa aking ginagawa dito sa aking tindahan, gusto ko lang ibahagi, no? Para doon sa mga baguhan pa lang magsari-sari store para magkaroon ng idea. Kaya umpisa na natin. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo para malaman nyo yung mga ginagawa ko talagang nakakatulong guys para maparami ang mga customer. Nakakahatak talaga ito pag ginagawa nyo din ito sa inyong tindahan. So, pinaka number 1 talaga guys na gawin natin upang sa ganon dadami ang ating mga suki. So, pinaka una talaga guys para balik-balikan tayo ng ating mga customer, number 1 talaga, attitude ng isang store owner. Kailangan kasi pag gusto natin na balik-balikan tayo ng ating customer, kailangan pakitaan natin sila ng good service. Kasi nga guys, yung mga datihan kong mga customer bumalik ulit dito kasi nga daw dun sa binibilhan nila ngayon ay ayan nga Pinapagalitan sila, nagsusungit daw. So ayan, nakikimarites din <laughs> tayo, no? Kasi nga ayan, nagsusumbong yung aking mga dating customer. Kaya kahit medyo malayo yung aming tindahan guys, ay pupunta pa rin dito sila sa aming tindahan. Kasi nga mayroon dong malapit, eh sinusungitan naman sila. So pag ganun kasi talagang mawawala ng gana yung customer. So hindi na talaga babalik dun sa tindahan na yon kung sinusungitan sila ng isang tindera. Kaya kung gusto mo talaga na dumami ang mga suki mo, so kailangan talaga lahat pantay-pantay ang pakikitungo natin sa kanila. Pakitaan natin sila ng good service upang sa ganon balik-balikan nila ang ating tindahan. So kaya ayan guys, ang pinaka number 1 talaga na gagawin natin pag mayroon tayong tindahan. So pangalawa naman guys, kung gusto natin na balik-balikan tayo ng ating mga customer at para lalaki din ang ating benta sa araw-araw, kailangan talaga mabilis kumilos ang isang tindera. So pag mayroong customer, tanungin kaagad natin kung ano sa kanya para maasikaso kaagad natin at makaalis kaagad siya, no? Para pag may susunod pa, so tapos na. So minsan naman pag may dalawa magkasabay sila, kung isa lang naman bibili ng isa, pwede din natin isingit kung kaya naman natin. Kasi kung marami naman, so magantay na lang muna siya at bilisan na lang natin ang kilos. Kasi yung ibang mga customer kasi natin ay nagmamadali at naghabol din sila ng oras. Kasi ayan, yung iba ay break time lang nila, so sisingit lang. Minsan yung iba ay umalis lang saglit sa trabaho nila para may bibilhin saglit. Di ba ganun guys? Kaya ang tindera talaga ay kailangan mabilis ang kilos upang sa ganun gaganahan sila ulit at balik-balikan ang inyong tindahan. Kasi natutuwa sila at hindi mo sila pinag-aantay ng matagal at naasikaso mo kaagad sila. Kaya pag ganun talaga na balik-balikan ka talaga ng inyong customer kasi mabilis kang kumilos at mayroon kang na mga hinahanap nila. So ayan guys, ang number 2 para sa akin, kailangan talaga mabilis kumilos ang isang tindera. At ang pangatlo naman guys, kung gusto talaga natin na dadami ang ating mga customer, kailangan nakaready na ang ating mga panukli. Kasi guys, malaking tulong talaga ito pag nakaready na yung ating mga panukli para maiabot kaagad natin sa ating mga customer yung sukli nila at para hindi rin abala sa oras, para mapabilis din ang kilos natin. Kaya kung mayroon tayong tindahan, kailangan nakaready na yung panukli natin kasi yung ibang mga customer, halimbawa 1,000 ang pera nila, so dalawang UC lang. So alam nila na may nakaready kang panukli at may panukli ka, so hindi ka magrereklamo, kaya doon pa rin sila bibili sa'yo kasi alam niya na mayroon kang panukli at hindi ka <laughs> magagalit kahit yun lang ang bibilhin nila. Kasi sa akin guys, kahit isa lang ang binili, basta bumili ha. <laughs> Hindi yung magpabarya lang, basta bibili yung customer ko. So Okay lang naman yun sa akin guys. At least bumili kasi sayang din yun, di ba? Dagdag na rin yun benta sa atin. Kaya kung tayo gusto natin na balik-balikan tayo ng ating mga customer, kailangan nakaready na yung mga panukli natin. Kasi kung marami naman yung panukli ko na ready ko, so yung iba kasi ay nagpabarya lang. Halimbawa yung mga suki ko nagpabarya sa akin, so pinagbibigyan ko kung sobra naman yung ating barya. Pero kung sakto lang na panukli ko sa aking mga customer, so pwede naman natin sabihin na wala tayong barya. Pwede naman tayo tumanggi, no? Kasi yun, yung iba ay nagpapabarya lang. So, ayun guys, kasi nga mas mahalaga pa rin yung mayroon tayong nakaready na barya para pag may bumili ng mga customer na malaki ang pera nila, so masuklian kagad natin sila. Kasi pag ganun, kung wala kang barya, maghagilap ka pa sa kung saan saan, so talagang abala. Pag ganun, mawala ng gana yung mga customer kasi ayun, sabihin nila na wala kang barya, walang nakaready, ano ba tong tindera na to? So mawalan sila ng gana, pwede kang hindi na nila balikan kasi nga ang bagal mo. So ayan guys, kaya mahalaga talaga na pag mayroon tayong tindahan, kailangan i-ready na natin yung ating mga panukli. So ayan guys. At ang pang-apat naman guys, kung gusto mo talaga na dadami ang iyong mga suki, so kailangan mo talaga gawin ito sa iyong tindahan. Pero nakadepende pa rin sa'yo kasi ikaw pa rin naman ang masunod. So ang pagpapautang. So yung mga pinapautang ko lang guys ay talagang subok na namin, mga matatagal na naming mga customer. Yung iba ay mga bumabalik na sa amin. Talagang maganda kasi ang record nila dito sa aming tindahan. Kaya pag ganun, talagang papautangin mo sila kasi maganda sila magbayad sa tuwing sahod nila. Talagang pumupunta talaga sila dito sa aming tindahan para magbayad. Yun talaga ang gusto ko guys sa papautangin ng mga customer, marunong tumupad sa usapan. Kaya pag ganun, hindi ka talaga madadala. So pag ganun, talagang gusto mo pa rin silang paulit-ulitin mangutang kasi nga marunong silang kusang magbayad. At malaking tulong din kasi ito sa ating tindahan guys. At syempre, kailangan siguraduhin nyo din yung papautangin nyo ay subok nyo na at mabayaran talaga kayo sa oras ng sahod nila. Dahil nga kilala ko na yung mga umuutang sa akin guys, talagang subok na natin kung kaya ba nila bayaran yung ganitong halaga. Kaya ang ginawa ko, kung saan lang kaya niya, so binibigyan ko ng limit. Ganito ang ginagawa ko guys, upang sa ganun na hindi tayo mahirapan yung ating tindahan na hindi magkalbo. So pag alam ko naman na kayang-kaya niya bayaran kahit hindi ko siya binigyan ng limit, so pagdating ng sahod ay hindi naman siya nagbabalance, so pinagbigyan ko ng pinagbigyan lang siya kung ano yung utangin niya kasi nga subok na natin itong customer na to, alam natin na kaya niyang bayaran.
Mayroon lang akong binibigyan ng limit yung iba kong mga pinapautang kasi nga kilala na natin, no, kung hanggang saan lang kaya niyang bayaran. So ayan ang ginagawa ko guys dito sa aking tindahan upang sa ganoon na hindi rin sila mahirapan pagdating ng sahod nila at hindi rin tayo mamroblema kung saan tayo kukuha ng mga pambayad sa tuwing may dumadating na mga delivery. <laughs> Kaya ganun ang ginagawa ko guys dito sa aking tindahan. At ang panglima naman guys na gagawin natin para talagang balik-balikan tayo ng ating mga customer, kailangan kumpletuhin natin din ang ating mga paninda upang sa ganun alam ng ating mga customer na mayroon tayo ng mga hinahanap nila. So dito na sila pabalik-balik sa atin. Kaya kung tayo ay may tindahan, kailangan alamin natin kung ano yung mga hinahanap sa atin ng ating mga customer. So bibilhin kaagad natin upang sa ganun kahit malayo yung tindahan mo, talagang pupuntahan ka nila kasi alam ng ating mga customer na mayroon kang mga paninda na mga hinahanap nila. So, ayan guys yung mga ginagawa ko dito upang sa ganun dadami ang ating suki at lalago kaagad ang ating sari-sari store.